Ayan po sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, wala pong katapusan na swerte ang darating sa inyo. Ayan. At doon naman po sa aking mga bashers, wala ding katapusan na kamalasan ang darating sa inyong buhay. Hanggang sa kaduluduluhan ng inyong pamilya, puro kamalasan ang aabutin ninyo. Ayan. At uh, dito naman sa mga buisit ng mga congressman na ito at sa mga senador na mga kawatan na ito, mamatay na lang kayong lahat. Kasi kayo ang totoong nagpapahirap at kayo ang pumapatay sa mga kababayan ko. Hindi man literal na pinapatay ninyo dahil sa inyong pangangawat ng mga putang ina ninyo, ay uh, tuloy-tuloy ang kahirapan dinaranas nitong aking mga kababayan. Anyway, ay uh, wag po kayong aalis dahil uh, may mamimigay po tayo ng limang, limang electric pan ngayon kasi nga po, uh, one pa lang eh, lima pa lang yata o apat pa lang yata yung ating nabibigyan ng electric pan ay uh, fifty po lahat yan eh. Di ba sabi, sabi ko, pinakita ko na nga yan. At uh, sabi nga itong ating mga nagko-comment diyan, hindi ko na kailangan magpakita rito ng kung ano-ano pa. Dahil ako naman ang namimigay dito, which is dati, nandiyan, nakaparada sa likod ko. Ay, uh, parang lima pa lang yata yung uh, nabibigyan natin ng electric pan, or apat yata. At dahil nga po mainit talaga ang ulo ko, kaya hindi ako nakakapag-concentrate talagang magbigay ng uh, ma- magpamigay. Anyway, mayroon pong dalawang uh, congressman na kawatan. At uh, ito po, hindi lamang po kawatan, tanga pa. Kasi nagpaputok ba naman ng labintador, wasak yung mga daliri. At uh, hindi ko iniintindi yung mga kwan na yun, eh, yung uh, sabi-sabi. Hindi ko iniintindi. At uh, mayroon nga uh, nag-text sa akin na yun nga daw, mayroon daw dalawang tanga na kongresista na naputukan daw sa kamay at uh, parang yatang putol yata yung ilong, daliri, kung sino man dyan na uh, putulan. Hindi ko iniintindi yun. Kasi hindi naman ako interesado sa mga hayop na yan. Ay kanina, uh, habang pauwi ako sa opisina, ay uh, habang nagda-drive ako, nakikinig ako ng radyo, ay yun nga, sinabi nga, uh, binalita nga na may dalawa nga daw congressman ang uh, nasabugan ng uh, labintador. Di katangahan. Anyway, Hindi ko na po sasabihin dito kung sino man yun. Alamin nyo na lang po. Lalo na po yung mga bashers ko, okay lang po sana din sa mga subscribers ko eh. Kaya lang, ay uh, hayaan ko nga um, masira ang ulo sa kahahanap nitong mga nasabugan ng uh, labintador ng mga congressman nito. O kayo ngayon na maghanap kasi sabihin nyo lang fake news na naman ako eh. O di kayo maghanap ngayon. Pero basta yan, may balita din po yan sa radyo maliban doon sa mga itinawag at tinik sa akin, dalawa nga daw tanga na congressman ang nasabugan ng labintador ang kamay. At uh, yung isa yata, nagpapasikat doon sa girlfriend niya ng bagong taon. Hinawakan daw ba naman yung labintador, hindi naman siya marunong, nagpasikat doon sa kanyang uh, kabit. Ayun, sabog ang kamay. Sana nga lang yung uh, mukha na lang sana niya sabugan o di kaya yung bayag niya para hindi na makapangkabit. Para sana naputol na yung utin ng mga hayop na ito, mga ano ito. Tingnan niyo. Grabe. Tingnan niyo mga putang ng mga Tulfo na ito. Ilan na ilan ang mga anak nito. Si Erwin Tulfo, sampo ang anak. Buisit na yan sa iba-ibang uh, paano. Tingnan niyo yan. Dapat yan ang nasasabugan ng uh, labintador ang utin eh. Para napuputol ng utin ng mga hayop na yan. Ang dami-daming mga sinisira ng mga uh, buhay ng mga tao, mga kababaihan, itong mga animal ng mga ano ito, uh, pamilyang ito. No, tingnan mo nga si Raffy Tulfo, ilan yung pinakasalan. Pero nandyan pa. Hindi ko alam kung, hindi ko alam maintindihan kung anong batas meron tayo dito. Mga bullshit talaga itong mga kana ito. Mag, uh, maglalagay ng batas, hindi naman na kinukuan. Hindi naman pinapatupad. Grabe. Hindi ko maintindihan. Bagay. Wala na talaga. Sino pa ba ang pwede niyong kunin ngayon dito? Sino pa ba ang pwede niyong piliin ngayon ng mga kandidato or mga politiko? Wala na po kayo mapipili. Kaya buntot nyo, hilan nyo. Yan ang totoo dyan. Wala na kayo mapipili sa mga hayop na ito. Lahat ito. Ang bullshit na to. Kaya yun, yun lang ang dasal ko, magkamatay na lang kaya itong mga hayop na ito. Nang uh, mabawasan man lang itong mga, or mawala itong mga putang ng mga politiko, mga kawatan na ito. At ganun din sa mga bashers ko. Hanggang sa ilang generation yan, malasin nga kayo hanggang sa kung saan pamilya ng ganun. Puro kamalasan ang abutin nyo, tandaan nyo yan. At uh, wala eh. Pinipilit kong maging uh, maging masaya sana kasi bagong taon, wala eh. Eh nakikita ko na mga Pinaggagawa nitong mga politikong ito. Ah, si itong si Kwan, si Tambaloslos, sarap ng upo. At uh, habang palaki ng palaki ang bayag niyan, ah, sarap ng upo, pakapi-kapi. Trilyones ang transfer na sa iba't ibang bansa na kung saan meron siyang bahay doon. Ah, madadagdagan pa ngayon itong uh, itong January nito, once na naibaba na yung uh, budget ngayon twenty twenty-five na yan, itatransfer ulit yan sa account nila sa abroad. Saan pa pupulutin ito mga kababayan ko kung ganito? Tapos ito pang mga buwisit, mga bashers na ito, sa halip na tumulong mga batikos dito sa mga animal na mga kawatan na ito, ah, kakampihan pa ninyo ang kawatan. Palibhasa nga kasi kayo, mga patay gutom kayo at mga hampas lupa kayo, dahil sa nagbabaka sakali kayo na maambunan kayo at mabigyan kayo ng uh, ayuda nitong si Tambaloslos na ito, ayan, kakampihan nyo kahit alam nyo na pinagnanakawan kayo mismo. Dito lang kayo pumunta sa akin, bibigyan ko kayo. Kung yan lang gusto ninyo. Kaya dapat talaga magkamatay na kayong lahat ng mga bashers ko kasama nitong mga politikong ito. Anyway, sabi ko nga po uh, sa inyo ay uh, actually ka, kahapon po ay uh, marami sana tayong bubunutin, kaya talaga nawala ako sa wala ako sa wisyo. Kaya uh, maging yung doon sa mga comment, tinurn off ko na yung comment para gusto kong uh, magmuni-muni. At ayaw ko muna makakabasa ng mga kwan, mga comment. At uh, talagang kwan, gusto ko talagang uh, mamigay na lang na mamigay ngayong bagong taon na ito. Yun pa talaga naman ang plano ko. Kaya lang uh, minsan hindi maiwasan yung uh, masira yung mood ko. At uh, kagaya nitong electric pan na ito, pagkadami-dami itong mga electric pan na ito, ilan pa lang yung naipapamigay natin. At uh, ngayon, at, uh, magbibigay tayo ng lima rito. Wala po akong bubunutin ngayon doon sa timba, pero mamimigay po ako ng electric pan. At para maubos na po itong uh, mga electric pan dito, dahil nakakasikip lang dito. At intended, intended naman po talaga na talagang ipamimigay natin to. At uh, yun, at uh, kaya po mamigay po tayo ng mamigay ngayon. At uh, siya nga po pala, yan po nga mga yun po mga gustong uh, mapasama yung inyong mga pangalan doon sa ating uh, timba na irarapol. Tuloy-tuloy na po kasi yan. Kaya ang ibig ko po sana sabihin ay wag naman pong pairalin yung uh, Katangahan, didiretsahin ko na po kayo. Kasi unang-una, ah, iniisip ko kasi gusto rin yung sumali. Ang problema po, hindi ito talaga naiintindihan nyo siya yung uh, pinapaliwanag sa inyo. Ang isend po ninyo sa Tariq Hassan Mirza or doon sa Martin Hall Stranger, ayun pong katunayan o katibayan na nakapag-subscribe kayo o di kaya may pinasubscribe kayong mga kamag-anak kung sino pa mang Poncio Pilato na gusto nyo ipasubscribe. Grabe yung mga pinakita sa akin nung uh, nung uh, pinabasa ko, pinabasa ko yung mga panayon. Grabe. Imagine mo, saan ka ba nakakita na ito mismong video ko, isisend mo doon sa Martin Hall Stranger? Hindi ba't napakaliwanag na pong katangahan? Aanhin ko yon. Oh, di po ba? At aanhin ko yung mga pangalan ninyo na ila, yan ay sisend ninyo kasi ang sinasabi ninyo, matagal na kayong uh, subscribers. Ah, bakit yung pangalan ninyo ang isisend ninyo? Ang isisend po ninyo yung pong katibayan na nakapag-subscribe kayo. Kung hindi niyo po alam, magtanong po kayo dyan sa mga bata dyan sa kapitbahay ninyo na mag-subscribe kayo, picturean ninyo, yun po ang ipadala nyo doon sa Tariq Hassan Mirza o dito sa Martin Hall Stranger. At uh, pagka tuloy-tuloy pa po yung uh, katangahan na natatanggap namin dito, ay maaaring isasara ko na po yung Martin Hall Stranger. Bahala na po kayo maghanap doon sa Tariq Hassan Mirza. Kaya nga po inopen ko lang yung uh, Martin Hall Stranger kasi nga po may mga natatanggap pong uh, uh, tanong na bakit daw ang hirap hanapin yung Tariq Hassan Mirza. Kaya nga po inopen namin itong uh, Martin Hall Stranger na para madali, mapadali kayo. Kaya lang po sa dinami-dami ng mga uh, nag, uh, nag-send doon sa messenger ng uh, Martin Hall Stranger, puro po mga kabubuhan at katangahan. Sinabi ko na po rin, wala pong good morning, wala pong kumusta, wala pong hey. Ano mang wordings ay hindi po tinatanggap ng tagabasa ko yan, i-restrict lang po kayo. O di kaya i-delete lang po yan. So, ibig sabihin, nagpapagod lang po kayo, hindi po ba? Dahil lang po sa hindi nyo panonood, panoorin nyo po kasi yung uh, huwag kayong bibirada ng hindi nyo naiintindihan. Kasi masasayang lang po yung inyong effort. Imagine mo, ah, saan ka nakakita na itong mismong video ko ang ibabalik mo lang sa akin, ganun?
Ang sinasabi ko po dyan, yung mga nagugustuhan ko, yung mga pinapadalhan ko ng mga kung ano-anong mga uh, Gcash dyan or ano, yun pong nakikita dyan ng tagabasa ko na isinishare ninyo dyan sa kanilang mga Facebook. Yun po. Huwag, pero huwag nyo pong i-forwardan ako dyan sa Martin at saka doon sa Tarek Hasan Mirza. Bakit kayo dyan magkuhan? I-share nyo dyan sa mga Facebook ninyo. Mayroon pa kayong pagkakataon na pagka nakita at nirekomende ng tagabasa ko, baka ma ma magkaroon din kayo ng Gcash. Kasi huwag po ninyo pinapairal yung katangahan. Ano po? Kasi, ma, nako, kaya sinasabi ko sa inyo, kaya na, na, napakarami nating mga Pilipino na kuan, na mga talagang kapos sa kabuhayan, kasi nga po sa katangahan, tandaan po ninyo yan. Mag-aral po tayo, tayo mismo, turuan po natin ating mga sarili. Huwag po kayong bira ng bira na hindi nyo naiintindihan. Di po ba? Kaya dito po sa channel ko, ay lahat po ito tuturuan namin kayo, tuturuan ko kayo kung paano maging matalino. Unang-una, mag-subscribe muna kayo. Sisiguraduhin ko sa inyo, tatalino kayo. Pag ikaw ay mukhang daga or mukhang buaya, sisiguraduhin ko sa inyo, gaganda at gugwapo kayo dito pag nakapag-subscribe kayo sa channel ko. Maging itong mga, mga basher ko, mga pangit na ito eh. Kung ito lang ay magsusubscribe lang dito sa channel ko, sisiguraduhin ko mababago ang buhay nitong mga ito. Sa halip ng mga tanga ito, ay magiging matalino yan. Maniwala kayo sa akin. Kaya nga itinuturo ko, sinasabi ko na, dinuduldul ko na nga po sa inyo eh. Pero patuloy kayo mangbabas ng mangbabas na ganyan, malas ang abutin nyo hanggang sa salit-saling lahi ninyo, magiging abnormal ang inyong mga lahi. At ikaw, na original na mahilig mangbas, madali ka nang mamatay. Maniwala ka sa akin. Katunayan yung dati, di ba? Dalawa na yung bashers ko na natigok ko na. O, yan. Yan po yan. Bukod ba sa maganda, gugwapo, tatalino, ano pa po ba ang uh, benepisyo na mag-subscribe dito sa channel ko? So, swertihin pa po kayo. Kaya po, itong channel ko ay all-in-one na po ito. Actually, hindi ko po channel ito. Channel niyo po ito eh. Dahil po ulit-ulit ko po sinasabi sa inyo. Ah, siguro po hindi matapos ito nga po ilang buwan na lang po. Baka po pala, yung kita natin dyan, pamimigay ko rin po sa inyo. At uh, through uh, raffle natin. Pero yun pong nasa timba, na yun pong dati pa na yun pong naglaro tayo dito ng uh, kalahating milyon. Mayroon pong nagsuggest sa akin na huwag na lang daw isali yon. Kasi nakalipas naman lang daw. Ay, hindi po.
Kasali pa rin po yun. Kaya po, napakakawawa naman itong mga, yung mga dati pang nagpa-subscribe nito. Kawawa naman po pag hindi na natin isinali. Ano yun? Ibabasura na lang natin at babaliwalain na lang natin yung, uh, yung kanilang uh, effort na nagpa-subscribe. Hindi na, wag naman po ganon. Kaya nga po dito, sinasabi ko na po wala na po akong tatanggapin ng kahit na anong suggestion dito ngayon. Dahil tama yung nag-comment na sinasabi, Sir, ikaw ang masunod, ang kakapal naman ng mga pagmumukha ng mga yan na kung uh, suggest sila ng suggest, kala mo naman, feeling nila, sila ang may programa. Which is tama naman. Oh, yun, nandyan po yan sa comment. Ang kakapal daw ng mga pagmumukha ninyo ng mga nagsasuggest. Oh. Di lang kayo makakapal ang mukha. Wala pa kayong kakuntintuhan. Hindi ako may sabi niyan, ha? Nandiyan yan sa comment. Kaya nakukuha ko eh. Imagine niyo. Kagaya po na itong mga kwan. Sige. Ibibigay ko nga example itong mga O F W natin. Isa na nga po dyan si Leticia Gabilan. Isa lang po sa mga marami nating mga subscribers, ha? Imagine mo, nagpa-subscribe na nagpa-subscribe yan. Ay niload nga po yan, wala pa, wala pa siyang na, wala pa siyang natatanggap sa atin eh. Ultimong load, ultimong yung sampung libo na pinamimigay natin. Oh, lalo na yung five hundred thousand. O tapos isasuggest mo na wag na lang daw yan at panibago naman daw ulit. Hindi po. May kwan po ako. Alam ko po yung uh, taong uh, nagporsige. So papaano naman kung hindi natin isasali yon yung, uh, yung pinasubscribe nila. Di kawawa naman po sila. Ang sa akin po rito, once na nag-subscribe ka rito at nagpadala dito sa Whole Stranger Messenger at saka dun sa Tarek Hasan Mirza, considered na may pangalan ka na kasi nagpadala ka na sa Messenger. Uh, pero yung mga mali-mali na pinapadala ninyo, dinidelete lang po yan at nire-restrict para sa ganon, kahit na mag-send kayo ng mag-send ng mga katangahan ninyo, hindi na po mababasa. Kasi yun na po ang ginagawa ng tagabasa ko, nire-restrict na lang po kayo para lang malaman ninyo. Kaya siguraduhin nyo na tama yung pinapadala ninyo, which is napaka napaka-alwa ng mga sundan. Di ba ba sa Martin Hall Stranger, diyan sa Facebook, naka, naka, dyan, naka, nakalagay, naka-post diyan yung uh, gagayahan ninyo. Ganon din sa Tarek Hasan Mirza. Tapos ngayon, nakarinig lang kayo na mali-mali, ah, bumirada na kayo. O kaya tuloy, wala. Mali-mali ang ginagawa nyo kasi nga, hindi nyo pinapanood yung explanation.
May sampul na nga po dyan. Yun na lang gagayahan ninyo. Oh, ngayon marami po. Halos lahat. Makikita mo kaya nga, may post na po dyan yung kun eh, yung, uh, yung secretary ko, na ba yung post niya dyan? Dalawa yun eh. Ah, uh, ano yun? Basta nagkaipon-ipon daw yung mga tanga ngayon. Diyan sa kwan. Diyan sa post diyan sa Holy Stranger. Kasi nga po, siya po ang nakakabasa ng katangahan niyo eh. Anyway, paano kayo diyan na kwan? Anyway, kung talagang wala talaga, wala talagang, wala talagang may utak-utak diyan na sumasali, pero mas maganda po huwag na lang kayo sumali kung uh, pinapanatili niyo yung kabubuhan niyo. Sayang lang po. Kasi sa, hindi rin po kayo mapapasama. Tandaan po ninyo, hindi po yung pangalan ninyo ang ilalagay ninyo, kundi ang ilagay po ninyo yan yung katibayan na nagpa-subscribe kayo o kayo mismo ang nag-subscribe. Aanhin namin yung pangalan ninyo. Kahit pa sabihin mo nga sapul sa simula yan, matagal na kayong subscriber, hindi po tinatanggap yon. Ang tinatanggap po namin yung katibayan. Madali po magsabing ganun eh. Oh. Yun po yan. At yung mga nagsasabi na kasali po ba kami dyan? Kasali po ba ako dyan? Kung nagpa-subscribe ka, kasali ka. Pero kung hindi ka nagpa-subscribe, wala ka. Hindi ka kasali. Ganun lang yon. Mali, sana nagkakaintindihan tayo dyan. Ha? Isasali kita, hindi ka naman nag, hindi ka naman nagpagod na magpa-subscribe. Bagi sarili mo, hindi ka nag-subscribe eh. Bakit kita sasali rito? Bugok. Ano yan? Gusto mo lang ng uh, instant? Anyway, ito po yung ating kuan. Ito po, hindi na, hindi na po natin na, uh, ito po ah. Hindi na po natin dadaanin doon sa raffle-raffle kasi maliit lang naman pong halaga itong mga electric pan na ito. At stand pan po ito, hindi po yung dish pan ha. Stand pan po ito. So kayo na lang po ang uh, mag-aalam kung magkano po ang halaga niyan. Okay. At alam nyo na rin po kung saan nyo isi-send, kung saan kayo mag-send uh, ng address ninyo. Telephone number at address ninyo isi-send. Kasi yun po ang kailangan sa L B C. Ayan. Siya nga po pala. Kasi hindi ko naman po uh, tinitingnan itong uh, Martin Holy Stranger kasi napakarami nang naka-upload. Ay, uh, nung nirolyo ko, nandyan pa po pala yung mga, nandyan pa po pala yung mga dati noon na pina-L B C twenty twenty-one. See? Napakatagal na pong panahon. Kaya ugali ko na po yung uh, nagpapadala talaga ng mga regalo through L B C. Nandyan po yan. Hindi pa pala nabubura. Ha?
So, yung iba po, burado na eh. This, uh, this uh, content ay uh, wala, eh, yung ganun. Pero may iilan-ilan po dyan pala na may mga pinadalhan ng L B C. Yun po yung sinasabi ko dati sa inyo na noong nagpi-Facebook Live pa lang ako noon, ah, napakarami po tayong binigyan ng mga relo, kung ano-ano po yan. Relo, kung ano-ano, basta payong, ano man yan, pinapa-L B C po yan. At nandyan pa po yung iba. Doon po sa main channel, ay yung main Facebook po na Aqua Verana, doon po lahat yon. Ultimong pati yung uh, house and lot na binigay natin, at saka yung mga bisikleta, mga motorsiklo, araro, hand tractor na mga binigay natin sa mga magsasaka, nandun po yan. Ang problema po, hinak po yan. So, hindi na natin ma-open ngayon. So, ito sa mga other account, may mga na-share pa pala, kagaya nito sa Martin Hall Stranger ay uh, mayroon pa po lang ilan-ilan, pero twenty twenty-one pa yan. So talagang ugali ko na, hindi lamang ngayon ako namimigay. Tuloy-tuloy po yan dati. Araw-araw po yan namimigay ako. So, wala. Anyway, so ito pong nakuha natin pangalan, either doon po sa comment or either doon po sa kung ano pa man. Kagaya nung si Kwan, yung napadalhan din natin ng uh, natuwa ako dahil uh, ewan ko kung ano napadala natin doon, uh, load yata. Yung bang uh, nung niroll ko, pag open ko, nandun yung uh, yung uh, Merry Christmas na ko na ginawa, yung si Sakro. Sakro ang pangalan, doon ako natuwa sa kanya. So ganun lang po ako, ganun lang po kababaw ako matuwa. So gawin po ninyo yung tama, matutuwa ako. Pero gawin ninyo yung katangahan, mabubuwisit ako. Yan po lamang. So, ito dito sa aking tatawagin ngayon ay uh, alam nyo nang gagawin at wala na akong maraming usapan pa kasi nga, sabi ko nga po, kung paliwanag ako ng paliwanag dito, may comment na nga po dyan. Hindi mo kailangan, sir, magpaliwanag na magpaliwanag kasi kung talaga sumusubaybay sila sa inyo, yung minsan lang na magpaliwanag kayo, alam na nila, which is tama. Kaya wala nang maraming paliwanagan ito. Basta doon sa Tarek Hasan Mirza, kung kayo ang matatatawag ko dito sa mga binibigyan ko ng kung ano-ano, ay uh, doon kayo makipag-ugnayan sa sekretary ko sa Tarek Hasan Mirza Messenger. Doon niyo ibigay yung uh, telephone number at uh, kompletong address at ipapadala yan through L B C sa inyo yung mga electric fan na ibibigay natin. Lima po yung bibigyan natin ng electric fan. Ito po ah. Ito ba, nakalista yun. Oh. Lima po yan oh. Ayan. Magsisimula na po tayo dito kay Elena de la Peña. Ayan.
Elena de la Peña. Alam mo nang gagawin, sinabi ko na. Pangalawa, electric pan pa rin po ito, si Herminia Rivera. Ayan. Pangatlo, Manuel Hison. Lalaki. Pang-apat, Doris Samuel. Panglima, Emilita Sandoval. Ayan po. <clears throat> Ayan po yung uh, kusa ako silang binigyan ng kuha na hindi na dinaan sa raffle, kundi uh, binigay ko na po. Kasi nga po talagang kailangan na po nating ma-dispose ito dahil nga kung siguro kung hindi lang na-delay yung pagkakadeliver dito, yung galing pa dyan kasi sa Manila yan, kung di lang na-delay yan, dapat sana nung Pasko pa at saka bago magbagong taon, dapat sana ubos na yon. Eh kaso nga na-delay yung uh, pagdating. Pati nga yung uh, kuan, yung uh, iPhone. At saka sa susunod po pala, pagka kuan, uh, mayroon po tayong ibibigay na kuan, uh, limang, limang iPhone po, iPhone uh, fifteen ha, hindi sixteen, iPhone fifteen po, lima, lima po yan na ibibigay natin. So depende po yan sa kapag ka, uh, hindi ako nabuburyong dito sa mga tanga na mga kuan, kundi nag-iinit ang ulo ko. Kasi ma, tao lang din naman po ako, nag-iinit din po ang ulo ko eh. O, so ayan po, doon sa mga natawag ko ay doon lamang po kayo makipag-coordinate. Kasi once na itinawag ko na po ito, once na tinawag ko na po ito, wala na po akong pakialam dyan. Ah, nandun na po yung sekretary ko, siya, siya na po ang tagabasa. Kasi wala na po kasi yung pan ko, yung tagabasa ko kasi sira ulo. At uh, pinagpahinga ko muna. At uh, hayaan ko madala na wala siyang malamon. Ganda-ganda na ng tagabasa lang siya eh. Makikipag-away pa. Anyway, pare-pareho lang naman yan sila. Kaya wala akong kinakampihan dito. So, yan na po muna at uh, hindi ko po muna itataas yung aking kamay kasi talaga sa totoo lang po, hindi, wala, wala talaga ako sa mood dahil uh, nakakapag-init po talaga ng ulo itong mga nagpapadala ng uh, kanilang mga kung ano-ano sasabihin na, "Kumusta po Sir Jun? Sana mag-ingat ka Sir Jun." Hindi po tinatanggap yun. Hindi po. Tapos magpapadala dyan, ang dami-daming pangalan, ha? Pakaraming pangalan, ha? Tapos yung sinend, sinend niya na uh, video ko mismo, do isisend niya dyan sa Tarek Hasan Nasa o di kaya dito sa Martin Messenger. Adi tanga.
Hindi po patagalan ng pag-subscribe ito. Ang tandaan po ninyo kung sino po yung nakapag-send ng tamang subscribe dito sa Tarek or sa Martin Hall Stranger, yun po ang malilista doon sa timba. Kaya kung iniisip nyo ay hindi ka nakas eh, hindi ka nakakuan dyan, hindi ka nakapag-subscribe, malamang hindi ka kasali. Yun lamang po at maraming maraming salamat sa inyo.